Daniel kay Kathryn, hindi mawawala sa puso ko lahat ng pinagsamahan natin. Wagas na pasasalamat ang ipinaabot ni Daniel Padilla para sa dati niyang girlfriend na si Kathryn Bernardo. Hindi nakalimutang banggitin ni D J ang pangalan ng kanyang ex-jowa sa mga taong pinasalamatan niya matapos ang muli niyang pagpirma ng kontrata sa A B S C B N. Naganap ang contract signing ni Daniel ngayong araw, February twelve, na dinaluhan ng mga bossing ng A B S C B N. Mahigit fifteen years ng kapamilya ang binata at mananatili raw siyang loyal sa kanyang mother network. Present sa contract signing sina A B S C B N President and C E O Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, Q four Broadcast Cory Vidanes, C F O Rick Tan, and Star Magic Head Laurenti Dyogi. Nandoon din ang manager ni D J na si Luz Bagalaksa at ang nanay niyang si Carla Estrada. Unang-una gusto ko pong magpasalamat sa aking mga bosses sa tiwala po na ibinibigay nyo. At hindi lang po tiwala para sa trabaho, kung hindi sa totoong pagmamahal na ibinibigay nyo. Maraming, maraming salamat, mensahe ni D J. Kasunod nito, pinasalamatan din niya si Kath, hinding-hindi ko makakalimutan si Kathryn. Maraming salamat sa maraming taon na pinagsamahan. Hinding-hindi mawawala sa puso ko ang memories at ating adventures at journeys na pinagsamahan. Thank you very much. Ito naman ang message niya sa kanyang mga taga-suporta, I am just very truly grateful sa tiwala at pagmamahal. Sa mga fans wala na akong hihilingin pa, just thankful to you. I get random messages kasama ang positive, negative messages magkakasama yan and I truly appreciate that it makes me human. So thank you very much. Yung mga mensahe nyo ay masakit man totoo. At yung iba nagbibigay ng positive messages, ang sarap sa puso kung alam nyo lang. Ang dami ko ring natutunan sa inyo. I thought yung experiences ko sa buhay ay marami na pero talagang hindi natatapos ang learning. Experiences in life, it brings you down, it brings you back up, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin na may mga pangyayari na hindi man sang-ayon sa atin, o hindi man natin gusto pero it was bound to happen, ganun talaga. I think planado ng Diyos ang lahat ng bagay hindi ba at sa kanya ko na lang ibinibigay lahat, aniya pa. Nagbigay naman ng mensahe kay D J si A B S C B N President and C E O Carlo Katigbak, when we lost our franchise, may tinext ka sa akin, salamat po sa inyong pakikipaglaban. Nagawa niyo na po ang lahat. Ngayon ang Diyos na po ang bahala. So D J, ibabalik ko sa iyo ang message mo sa akin. Masipag kang tao, isang artistang magaling at isang anak na nagmamahal sa kanyang pamilya. Gawin mo ang lahat to be best version of you and then Diyos na ang bahala. I'm sure you will achieve bigger and better successes and you will become what God has destined you to be.
Maraming salamat sa pagmamahal mo sa amin sa pamilya mo rito sa A B S C B N. We are grateful that you continue to be our kapamilya and I want you to know that A B S C B N will also be here for you always, no matter what, aniya pa. Samantala, sa tanong kung ano ba ang mga sekreto sa kanyang tagumpay, sagot ni Daniel, well isa lang naman, being true to yourself. Yun lang naman ang ino-offer ko simula nang magsimula ako sa industriya na ito, just me being myself na ipinapakita ko sa tao, hinding-hindi nagbago yon. At syempre sa trabaho, dedication, yung dedication mo rin sa mga mga tao na manunood noon. Pagdating sa musika yon mga makikinig sa music na yon, sabi pa ni Daniel Padilla. Mister Kasagpa here. Updated sa showbiz happenings, e subscribe muna yan for more news update.